Kumusta ka? So, meron kang binigay na material, no, tungkol sa um, isang paraan ng pag-share ng personal na experience, yung tawag nila one-minute witness.
Ah, oo. Yun nga.
Mukhang interesting kasi parang binibigyan ng structure yung isang bagay na usually napaka-personal at ah, spontaneous, 'di ba?
Oo nga eh. Nakaka-curious na may framework para sa, alam mo yun, pag-share ng faith story mo sa loob lang ng mga isang minuto.
Tama. So, ang gagawin natin ngayon, himayin natin 'to. Tingnan natin yung mga um, mga key parts niya, paano ba siya binuo.
Sige, sige. May limang steps yan, di ba, based dun sa material. Yun yung breakdown niya.
Oo, limang hakbang. So, yung una, pahintulot, permission daw muna. Importante daw na humingi ka muna ng ah, permiso bago ka bumanat ng kwento mo.
Makes sense. Respeto yun, no?
Oo, may mga suggested questions pa nga. Pwede ba kitang tanungin? Tapos, ano yung pinakamagandang nangyari sa'yo? Makikinig ka muna.
Ah, okay. Hindi lang basta hingi ng permission, mag-share. May interaction muna.
Oo! Tapos, pagkatapos mong makinig, saka mo itatanong, pwede ko bang i-share yung pinakamagandang nangyari sa akin? Parang ang smooth ng transition pag ganon.
Tama. Hindi sapilitan. Okay, so after ng permission, ano na?
Step two, B C. Yung before Christ or bago makilala si Kristo. Dito, um, ilalarawan mo raw yung buhay mo bago nung turning point.
Pero paano? Buong life story?
Hindi! Ang sabi, tatlong salita o phrase lang daw. Magsisimula ka sa, may panahon sa buhay ko na, tapos boom, yung tatlong descriptors mo.
Ah, tatlong salita lang. Hmm. Para siguro focus, no?
Siguro nga, at para siguro mag-set ah, ng baseline, kumbaga, yung before picture, exactly.
Ito kasunod.
At yun na nga yung step three, T P, turning point o mahalagang pagbabago. Ito raw yung ah, puso ng testimonya.
Okay, so dito na yung pinaka-event.
Oo, paano mo raw narinig or nakilala si Jesus, tapos kailangan daw isama dito yung mga um, core elements ng Ebanghelyo. Alam mo na, God's love, sin, si Jesus, yung provision niya, tapos yung desisyon mo.
Ah, okay. Medyo siksik pala to. Kailangan mong masummarize yung ebanghelyo at yung personal encounter mo.
Oo nga eh, may mga guide phrases pa nga like, at isang araw or nang mapagtanto kong para makatulong siguro sa flow.
Challenge yun, no? Isiksik yung ganun kalalim na bagay sa isang maikling segment.
Totoo. Tapos, syempre, pagkatapos ng turning point, merong step four, A D, Anno Domini, or after decision.
Ah, parang yung B C pero baliktad.
Ganun na nga. Ilarawan mo naman yung buhay mo pagkatapos nung desisyon mo.
Tatlong salita o phrase ulit, kadalasan daw opposite nung ginamit mo sa B.
Makes sense. Para makita talaga yung difference, yung pagbabago.
Oo. Ang simula naman nito, mula nang makilala ko si Jesus, ako ay, tapos yung tatlong descriptors.
Ang galing nung A D, ano, may double meaning pa, Anno Domini, yung historical, tapos after decision, yung personal. Parehong point to a new beginning.
Oo nga, no? Clever. Tapos, para isara yung kwento, yung last step, number five, kung hindi ko nakilala si Jesus,
Ah, yung parang what if?
parang ganon. Isang sentence lang daw. Sasabihin mo kung ano sa tingin mo yung buhay mo ngayon kung ah, hindi nangyari yung T P mo.
Hmm, parang final emphasis sa impact ng experience.
Oo.
Okay? Kumpleto yung structure, ah. Before, turning point, after, tsaka yung what if.
Oo. Tapos, meron pang extra section yung material mo, yung taking it further.
Ah, oo. Para yan kung um, naging interesado yung kausap mo, no?
Mm-mm.
Kung gusto pa niyang malaman.
Tama. Binabanggit dito yung A B Cs. Familiar ka ba doon?
Um, yung A, admit, B, believe, C, confess. Parang ganun ata.
Yun nga. Admit na kailangan mo ang Diyos, believe kay Jesus, at confess your faith. Parang mini-guide to para sa next step nung kausap kung gusto niya.
Malinaw. At bukod sa A B Cs, may iba pa bang suggestions?
Meron. Yung mga usual follow-up activities. Pag-aaral ng Bible, prayer, paghanap ng church. Tapos may minention pang tools like God Tools app or yung one-year discipleship. So parang kumpleto talaga yung guide.
Okay, so kung titignan natin to broadly, itong one-minute witness, ano siya, parang communication strategy talaga. Nagbibigay ng uh, framework para ma-articulate yung isang very personal at potentially complex na experience.
Oo, ginagawa niyang parang mas manageable i-share, no? Hindi overwhelming kasi may guide ka.
Exactly, hindi ka mawawala sa kwento mo. At para sa nakikinig, mas madali ring i-digest siguro kasi structured.
Sakto. At dito na siguro um, papasok yung iiwan nating tanong para sa'yo na nakikinig. Itong structure na to, yung B C T P O D, pati yung what if sa dulo.
Yung pattern ng before the change after.
Oo. Sa tingin mo, paano kaya ito pwedeng i-adapt o gamitin sa pag-share mo ng ibang mahalagang personal experience, yung mga transformation moments mo sa buhay, kahit hindi necessarily um, faith-related?
Hmm, interesting na tanong yan. Pwedeng pag-isipan.
Isang bagay na, alam mo yon, pwede mong laruin sa isip mo. Paano mag-apply yung ganitong structured storytelling sa ibang aspeto ng buhay mo.